Magandang magandang umaga po kapamilya. Ito po si Father J-Boy at tayo na po at magkape't pandasal. Labing dalawang taong gulang si Binibining Elena Frings nang binalitaan siya ng kanyang doktor na mahina daw ang kanyang puso at anim na buwan na lamang ang nalalabi sa kanyang buhay. Dahil dito, nagpasya siyang iwanan ng kanyang trabaho sa Santiago, Chile upang tulungan ang mga squatter ng lungsod. Sabi niya sa kaibigan, mamamatay akong masaya sa ganitong paraan. Matagumpay naman ang pagtulong ni Binibining Elena at dahil dito, naging panauhing tagapagsalita siya sa New York upang ibahagi ang kanyang karanasan. Doon natagpuan niya ang isang surgeon, isang espesyalista sa puso. Inoperahan siya at naging matagumpay ang ginawang operasyon. Ngayon, nasa Latin America na uli si Binibining Elena. Pinagpapatuloy niya ang kanyang nasimulang pagtulong sa kapuspalad. Wika niya, ang inaasahan niyang mangyari sa kamatayan, hindi ang operasyon, ang naging malaking tulong sa kanyang tagumpay. Mga kapamilya, kung bibigyan ka ng anim na buwan na lamang ng Panginoon, ano ang magiging epekto nito sa iyong buhay? Hindi ba't sa pag-iisip ng ating katapusan, natutuwid ang ating buhay? Simple lamang po, sino ang gusto mong makapiling sa oras ng iyong kamatayan? Sila ang mga taong importante sa iyo. Iginugugol mo ba ang iyong oras sa kanila o sa ibang taong wala namang kabuluhan sa iyo? Ipagdasal natin na tulad ng maraming banal, naway tulungan ng ating pagmumuni-muni sa ating kamatayan ang pagtuwid sa ating buhay. Kamatayan po ang isa sa nagbibigay ng kahulugan sa buhay. Magandang umaga po.